Good day sa mga pro ka-side hustles natin dyan. This is Pinoy Hustler again from Pinoy Side Hustle T V. Uh, in this video mga ka-side hustles, uh, tatalakayin natin, no, patungkol sa uh, pagban ng S E C kay Binance dito sa Pilipinas. So mainit na topic ito dahil alam naman natin na kung gaano kalaki kalaking exchange or crypto exchange si Binance. So ngayon lang to, uh, twenty-five, ayan, merong, meron tayong petsa dito. Ayan, wait lang ha. Ayan, so twenty-five, March twenty-five, twenty twenty-four. Ngayon lang nirelease ng S E C or Securities Exchange Commission, uh, pinupurso na nila ang pagban kay Binance. So basahin natin at ating, uh, i-interpret. Ayan, so S E C proceeds with blocking of Binance. The Securities and Exchange Commission has proceeded with the blocking of the online presence of cryptocurrency giant Binance in the Philippines. So ayan, in its March twelfth meeting, the Commission A N Bank approved the filing of a formal request with the National Telecommunications Com- Commission. Nagpapatulong itong si S E C sa N T C para ma-block si Binance, yung website application ni Binance dito sa Pilipinas. So ang maaaring mangyari nito, or for sure, hindi yung mga Filipino Binance users, hindi na natin maa-access ang ating mga wallet, ating accounts, website ni Binance, anything connected sa Binance na nandito sa Pilipinas. So as early, so, uh, ang magandang gawin natin, kung pwede pa nating matransfer ang ating funds sa ibang wallet, ay i-transfer na kaagad natin bago pa ma-block ng, uh, S E C itong si Binance dito sa Pilipinas. So kasi ganito kasi ang issue niyan, si Binance now, ayon kay S E C, or if you are also a Binance user, siguro alam mo naman na merong mga investment features si Binance na hindi, or si Binance mismo hindi siya registered dito sa, uh, dito kay S E C. So dapat mag-register muna itong si Binance or i-comply niya kung anong dapat na i-comply. Kaso walang ginawa si Binance, kaya ito yung hakbang na ginawa ni ng Securities Exchange Commission. So ngayon ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-transfer ng funds from Binance to another exchange. So gagamitin natin ngayon sa video na to is BitGet wallet. So itatransfer ko yung funds ko from, uh, from Binance to BitGet.
So ayan guys, nandito ako ngayon ka Binance. So ang gagawin natin dito is itatransfer ko ang aking funds dito kung pwede pa papunta kay BitGet. Okay? Bale, gumawa nga pa, gumawa na pala ako dito ng uh, BitGet wallet. Meron akong BitGet account. So kung wala pa kayong BitGet account, ilalagay ko ang aking link dyan sa my description box or sa my comment section. So meron akong Pepe coin. So mag-deposit lang ako dito. And then spot, uh, deposit. And then search ko dito Pepe coin. Ayan. Tapos choose network. Yan, E R C twenty. So I think baka malaking gas fee nito, but for the sake of ano, uh, para masave yung funds natin, okay na to. And then copy ko lang ang aking uh, wallet address. Copy. So ang ginagawa ko na, ang ginagawa ko ngayon guys is uh, or mga KaSideHustles is nire-redeem ko na ang aking mga earnings dito sa Binance dahil itatransfer ko na siya sa BitGet. So for the ano lang din, for para ma-save yung funds natin dito kasi napakataas na ng chance na uh, mabablock na itong si Binance dito sa Pilipinas. So baka hindi na natin makuha pa yung funds natin, sayang, sayang naman. Ayan guys, i-withdraw ko na yung aking mga funds. So ilalagay ko siya papuntang BitGet. Arrival time, fee. Ang laki ng fee. So bale ang technique ko dito guys is yung mga assets ko or yung mga currencies ko na hinohold ko is i-convert ko siya sa X R P. Nang sa ganun is maliit yung fees. Okay, kasi sa tingin ko kasi or based sa experience ko, si X, si X R P ang may pinakali-, pinakamaliit na fees pagdating sa pag-transfer ng mga assets. Okay? So, uh, yan yung advice, advice ko sa inyo. I-convert niyo muna yung assets niyo into X R P. Kung titingnan natin, yan, so one deposits receive. So, na-receive na natin or successfully na-withdraw natin yung ating mga uh, currencies or asset galing sa Binance papunta dito sa aking BitGet wallet. So make sure na gumawa na lang kayo ng, gumawa kayo agad ng ibang wallet tapos i-transfer nyo na. Uh, tulad ng ginawa ko, uh, gumawa ko ng BitGet uh, wallet or BitGet account tapos tinransfer ko ang aking funds. Nang sa ganun is masave natin yung ating funds or ma-withdraw natin before ma-block itong si Binance dito sa Pilipinas. So thank you mga KaSideHustles, hoping nakatulong ang video na to.